Ang ganda po ng message ng kanta. Sino po ulit yung kumanta?
Israel.
Brother? Israel?
Balulot.
Okay. Hindi lang sa magaling siyang umawit, pati na rin po yung mensahe ng awit eh napakaganda. Kaya habang siya po ay kumakanta, eh talaga parang ayoko nang tumayo. Kumanta ka na lang kumanta. Ayan. So, kamusta po kayo mga kapatid? Mas mabuti kaysa dati. Ibig sabihin, pabuti ng pabuti yan. Ha? Ayan. So, isa pong karangalan, mga kapatid ko, na ako po ay makapaglingkod, makapagsalita po dito sa inyong church. First time ko po dito, mga kapatid. Ako po ay galing pa sa Bulacan. Sa may San Jose del Monte, ang aking church po ay sa Mount Sinai Church sa Bagong Silang, Caloocan. Halos tulay lang din kasi yung pagitan eh, walking distance lang. Pagdating mo doon, Bulacan na. Iba na yung ano, iba na yung ibang lugar na kagad. Di ba? So, doon pa po ako galing mga kapatid at first time ko dito. Ang isa sa mga napag-speakeran ko na ay yung nasa Barangay Holy Spirit. Nakapagsimba na rin po ba kayo doon? Yung bagong church natin doon. Ayan. So, bago po tayo mag-start mga kapatid ay tayo po muna ay manalangin. Dakila namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, inaanyayahan po namin ang inyong pong Santong Espiritu ang siyang manguna sa bawat isa sa amin at pumatnubay upang ang mapapakinggan po namin na galing po sa inyo na banal na salita ay makapagpalakas, makapagpatibay at bigay ng inspirasyon sa aming pananampalataya habang po kami ay naghahantay sa inyong pong ikalawang pagparito. Patawarin muli kami sa mga nagawa naming mga kamali at mga kasalanan. Ito po'y aming samot dalangin sa banal na pangalan Panginoong Jesus. Amen. May gusto akong tanungin sa inyo mga kapatid. May tanong. Sino po dito ang nakaranas na ng matinding krisis?
Lahat.
O, lahat napapangiti eh. Ibig sabihin, nakaranas mga kapatid, ano? Kaya lang mga kapatid, iba-iba yung krisis na pinagdaanan natin. Tama?
Tama.
Sa iba, mababaw ito. Sa iba, malalim ito. Pero iba-iba kasi yung level kung paano natin ito tinatanggap. Tama? Okay. Ang pag-aaralan natin ngayong umaga, mga kapatid, ay isang kwento na isang babae na tinamaan ng matinding krisis sa buhay.
Ayan. Ano ba ang magiging tugon natin o ano ang magiging hakbang natin kapag po tayo ay nakakaranas ng matinding krisis sa buhay? Alam niyo po, natatandaan ko, bago ko po ibigay yung verse. Actually, ito po ay matatagpuan natin sa Ikalawang Hari. Ayan. Ikalawang Hari 4:1 hanggang 7. May naalala po ba kayong matinding krisis na nangyari hindi lamang sa buhay natin kundi sa lahat ng buhay? Ako naalala ko nung pandemic eh. Ewan ko lang sa inyo kung ano yung matinding krisis. Sa akin kasi pandemic, naalala ko, taong 2020, tama ba? Naalala ko yan mga kapatid, nagtatrabaho ako, tapos biglang nag-declare ng lockdown. Eh ang layo ko, alam niyo po mga kapatid, ako po ay nasa field eh, nagmumotor ako. Tapos, nung nagkaroon po ng lockdown, yung tabi ng opisina namin, bagong bukas na shawarma. May mga lobo pa, may mga ano pa, pinaganda pa, pina-aircon pa, tapos biglang nag-lockdown. Alam niyo po kung ano nangyari mga kapatid? Nung pauwi na ako, halos hindi ako nakauwi. Kasi ang haba na ng pila, kasi di ba tulay lang yung sa amin, tapos Bulacan na. Hindi ako halos nakauwi mga kapatid kasi pinakiusapan ko lang yung mga pulis. Kasi yung mga anak ko, dalawa kasi yung anak ko eh. Nung time na yon, isang ano pa lang, 4 years old, tapos yung isa, magsi-7 pa lang. So walang maiiwan sa kanila doon kung hindi ako makakapasok. So pinakiusapan ko at ako po ay nakapasok. Kaya lang yung mga nasa likod ko mga kapatid, 3 months yung inantay bago nakapunta doon sa kanilang mga pamilya. Aba, napakatindi. At ang matindi pa doon, nawalan ako ng trabaho mga kapatid. Nung nag-resume, kala namin magiging okay. Aba, nagsara yung kumpanya namin. Tapos nawalan ako ng trabaho. Tuloy mo, 2020, 21, 22, 23. Halos 2 years po akong nawalan ng trabaho mga kapatid. Ganun po yung nangyari. Kaya, dito, pag-aaralan natin mga kapatid, ano po ba ang magiging, ang gagawin natin kapag tayo humaharap sa matinding krisis sa buhay? Eto mga kapatid eh, kaya alam, yung mga tao, eto mga kapatid, hindi tayo exempted dito ha. May mga tao, may mga Kristiyano na kapag dumaranas ng matinding krisis sa buhay, ang ginagawa nila, sinisisi ang Diyos. Tama ba? Tama, no?
Meron namang iba, hindi nila sinisisi ang Diyos. Ang iba, naghahanap ng ibang sisisihin. No? Sabi nila doon sa sinisisi ang Diyos, Panginoon, bakit sa libo-libo o milyon-milyon tao dito sa buong mundo, bakit ako pa? Di ba ganyan yung kadalasang sinasabi ng mga tao? At kapag hindi naman nila sinisi ang Diyos, ang sasabihin nila, Panginoon, bakit sa dinami-dami ng tao sa mundo, bakit ako pa? Bakit hindi na lang yung chismosa kong kapitbahay? Bakit hindi na lang yung sugalera kong kapitbahay? Bakit ako pa? Lagi naman ako naglilingkod sa inyo. Nagpapakanta ako sa church. Kumakanta ako sa church. Nagba-Bible study ako. Pero bakit ako pa ang tinamaan nito? Pamilyar kayo mga kapatid? At ang malala, ano po? Sinisisi ang Diyos, naghahanap po ng ibang masisisi, tapos ang malala, sisisihin po yung sarili. Alam niyo po ba kapag sinisisi natin yung ating sarili, alam niyo po ba kung ano yung mangyayari? Hindi naman mangyayari yung mga bagay na to kung hindi ko naman ginawa eh. Hindi naman mangyayari yung mga bagay na to kung nakinig lang ako sa ganito eh. Ako talaga may kasalanan eh. Kapag hindi po natin na-overcome yung ganyang sitwasyon, ang kahahantungan po natin ay ano? Kapag sinisisi natin ang ating sarili, kadalasan ang tao ay nagpapakamatay, nagsusuicide. Alam niyo po, meron akong kakilala ha, hindi ko na sasabihin sa inyo, baka kilala niyo rin eh. Kulpultor pa po mga kapatid, babae, iniwan ng boyfriend kasi nag-abroad, nagkaroon ng engaged na siya, nagkaroon ng ibang pamilya. Engaged na ha, pagdating na sana nung lalaki, papakasal na sila, eh nagkaroon ng ibang pamilya. Alam niyo kung ano nangyari dun sa babae? Napakasipag! Nagbabahay-bahay, nagbibigay o binabahagi yung ating salita. Nagpakamatay mga kapatid dahil dun sa sitwasyon na yun. Imagine nyo, kulpultor. Ibig sabihin na mga kapatid, hindi po tayo exempted kapag tayo ay dumaranas ng matinding depresyon, matinding krisis sa buhay. Kaya mga kapatid, ang tanong natin, kung dumaranas tayo ng matinding krisis sa buhay, ano po? Ano ba ang gagawin natin kapag tayo ay nasa panahon ng krisis? Ayan.
May tanong ako. Ano po ba ang ginagawa natin kapag nasa krisis tayo? Sige nga, gusto ko lang meron akong marinig na sagot. Ano yung madalas natin ginagawa kapag nasa krisis tayo? Brother?
Magtiwala sa Diyos at manalangin.
Magtiwala sa Diyos at manalangin. Praise the Lord. Okay? Dito po, makikita natin, meron po tayong, pag-asa sa gitna ng krisis sa apat na paraan. Ano daw po ibig sabihin? Kapag dumaranas tayo ng matinding krisis sa buhay, ito lang po yung apat ang gagawin natin. Ilan daw po? Apat. Tandaan natin yan, ha? Ano yung una? Ang una po ay lumapit sa Panginoon.
Panginoon.
Ano daw yung una? Lumapit sa Panginoon. At ito po ang nangyari sa kwentong ito, mga kapatid. Atin pong basahin, kung meron po kayong mga Biblia, kung hindi nyo po makita, mga kapatid, ay buksan nyo po sa Ikalawang Hari 4:1 hanggang 7. Kung wala po kayong dalang Bible, eh yung Holy Phone na lang po yung gamitin natin.
Hindi makita.
Holy Phone kasi nandun yung Bible eh. Di ba? So, ganito ang sabi, 2 Kings 4 verse 1, sumigaw nga kay Eliseo ang isang babae na isa sa mga asawa ng mga anak ng mga propeta na nagsasabi, ang iyong lingkod na aking asawa ay patay na, at iyong talastas na ang iyong lingkod ay natakot sa Panginoon, at ang pinagkautangan ay naparito upang kuning alipin niya ang aking dalawang anak.
Makikita na kita. Ah, hindi nga, mababa sa'yo. Ba't ba makita? Mas maliit pa sa akin.
Nakita niyo po yung sitwasyon, mga kapatid? Ano po? Malaki ang problema ng babaeng ito. Alam niyo po kung anong problema? Ito po yung kwento, hindi po ito teleserye. Kasi nung binasa ko ito, parang teleserye ito, parang Korean novela. Alam niyo po yung kwento? Yung babae, yung asawa niya, disipulo ni Eliseo. Disciple, yung mga alagad ni Eliseo. Ngayon, itong lalaking ito may takot sa Diyos. Eh, namatay. Nung namatay yung lalaki, kagaya ng mga kwento ngayon, baon sa utang. Nung namatay yung lalaki, eh, nung panahon dati, mga kapatid, kapag baon ka sa utang, wala kang pambayad, ang kukunin pambayad yung mga anak. Kukunin pambayad, gagawing alipin yung mga anak natin. Kapag wala kang maibigay na pambayad, gagawing alipin, aba, napakalaking problema ito sa bilang nanay. Ano po, bilang nanay.
Pag lalaki siguro, parang kaya pang tiisin. Pero kapag ka nanay, iba ang nanay, mga kapatid. Ito, ang laki ng problema niya. Sa sobrang laki ng problema niya, mga kapatid, tumakbo siya kay Eliseo. Eh, alam niya kasi si Eliseo, propeta ng Diyos. At ang propeta ng Diyos, yun ang representative ng Diyos sa mga tao. Doon nanggagaling yung kanyang mensahe. Nakita niyo po, mga kapatid. So ano ang pinag-uusapan natin dito? We're talking about utang. Ayan, mga kapatid, sino po ang may utang? Taas ang kamay. Aba, ako lang ba?
Ah,
Aba, ang dami. Wow. Okay. So, mga kapatid, ang story ng babaeng ito, wala siyang pambayad sa utang.
Wala ko utang. Bisan sa tindahan wala.
Ngayon, nung kukunin ng mga creditors, nandun na yung mga pinagkautangan niya.
Ingon, nag-ingon sila ang walay utang na dili amo.
Maniningil na. Eh, walang mahatak. Walang mahatak, mga kapatid.
Hindi ako mangutang kasi wala akong pambayad.
Ang nakita ng mga creditors, ano po, yung mga anak na lalaki. Ba, ito medyo matipuno to. Ito na lang kukunin namin, gagawin namin alipin. Eh ba, hindi pumayag yung nanay. Alam niyo po, mga kapatid, ako po ay nagtrabaho sa lending company mahigit kumulang 12 years. 12 years, mga kapatid, ako nagtrabaho sa lending company. Ako po ay naniningil ng utang. At ito po,